Hello, what's up mga kabakyard? Welcome back sa aking munting YouTube channel. Kung bago ka palang napasyal sa aking munting YouTube channel, please don't forget to like and to subscribe. And hit na rin sa notification bell para maging updated ka sa susunod kong mga videos na i-upload. Salamat mga kabakyard. For today's videos mga kabakyard, i-share ko lang yung isa sa mga conditioning supplement na ginagamit ko sa aking mga manok panabong. Ito yung Respigen 15 Solution. Maaasahan sa oras ng basaan. By excellence. So, ito yung isa sa mga nagpapatibay sa aking mga alagang manok panabong mga kabakyard. Para kahit papano, sino man yung mga makatapat natin sa larangan ng sabong, hindi tayo basta-basta natitinag mga kabakyard. Isa sa mga sikreto ni Katupada Channel, Respigen 15. Sabi pa naman, pinag-aaralan kung ano yung mga katulong ng mga supplement sa ating mga alagang manok para sa ganon, hindi tayo basta-basta natitinag. Kaya isinishare ko lang yung isa sa mga supplement na ginagamit ko. Either you like it or not, mga kabakyard. Medyo may kamahalan nga lang to mga kabakyard, pero hindi ka magsisisi kung sakaling lumalaban ka sa mga derbies, sa mga hackfight na may mga papremyo, mga 2 hit sulutan, 3 hit sulutan, may mga papremyo na mga motor, may perwin. Ganon yung labanan ngayon mga kabakyard. Kaya kailangan, para hindi tayo nagsasayang ng pera or panahon, i-kondisyon natin yung ating mga alagang manok bago ilaban para meron tayong laban mga kabakyard. Hindi yung dampot-dampot lang porkit may pamusta, okay na. Bulsa lang ang kondisyon, pero yung manok, wala. Tinamaan ng manok, Tao bang kaldero, mga kabakyard. Kaya kailangan konting disiplina para tumagal ka sa industriya na to. Disiplinahin mo yung sarili mo. Pag-aralan mo kung ano yung mga supplement na makakatulong sa mga alaga mong manok panabong. Kaya ako, bago ako maglaban ng aking mga alagang manok, sumasali sa mga 3 hits, 2 hits sulutan o mga small time na mga derbies, kinokondisyon ko yung aking mga alagang manok. Ano man yung maging resulta, sabi pa naman, tanggap natin yun. May time na nakakachamba tayo, may time din na medyo inaalat tayo. Sabi pa naman, hindi araw-araw Pasko. Kaya kailangan yung pera na gagamitin mo, kaya mong ipatalo, kaya mong manalo. Ganun lang yon, na walang maapektuhan, di maapektuhan yung pangangailangan ng pamilya. Yan ang tunay na sabungero, mga kabakyard. Huwag natin ugaliin na unahin natin yung ating mga kung ano-ano mga bisyo kaysa sa pamilya natin. Ang pagpapahalaga ng pamilya ay napaka-importante. Kung marunong ka magpahalaga ng pamilya, ibig sabihin magaling ka magpahalaga kung ano man yung mga organisasyon yung napupuntahan mo, mga kabakyard. Sa larangan ng sabong o sa mga kapatiran dyan na ng ating mga lugar, ganon talaga, mga kabakyard. Kailangan natin idea. So ito yung isa sa mga nagpapatibay sa aking mga alagang manok. Para sabi pa naman, sa larangan, sa oras ng laban, hindi lang tayo ang kinakabahan, kinakabahan din sila. Kasi lalo na pag nakikita nila yung manok mo na namamalo rin na kinakabahan ng mga yan. Although hindi ka kilala, kaya sabi pa naman, magpapakilala tayo. Hindi tayo basta-basta. Kaya nire-recommenda ko itong Respigen 15 by Excellence. Yung paggamit nito sa conditioning, ito yung conditioning nito. Conditioning, inject Respigen 15 Intramuscularly 0.2 ml per bird every 3 days. Last day of administration is a day before fight. Yan ang sinatawag na one day before fight. Yan yung paggamit nito, mga kabakyard. Pwede rin to gamitin sa ating mga broodcock na ginagamit para mapaganda yung tatawag na, anong tawag nito? Improving hatchability, yung breeding stock. Broodcock, ensuring fertility of breeding stock. Protect and developing embryo, thereby improving hatchability. At saka ito pa yung isa sa maganda nito na ano, increase muscular strength. Hindi magkakaroon ng short cutter yung ating mga alagang manok. Prevent legs paralysis. Hindi magiging paralisa yung mga paa ng ating mga manok. And delay onset of fatigue. Provide stamina and endurance during intense activity. Yan ang sinasabi ko. Sa oras ng basaan, maasahan. Respigen 15. Dalawang klase ito, mga kabakyard, may oral, may injectable. Ito, injectable to na binili ko. Bale, 400. Mayroon tag 250 yata yon yung drops pag conditioning. So, ito yung nabili ko kasi naubusan ako ng yung drops. All the drops yung ginagamit ko, mga kabakyard. So, hanggang dito na lang, mga kabakyard. Ito muli si Katupada Channel. Salamat, mga kabakyard. Respigen 15. Maasahan sa oras ng basaan. Salamat!